Hello guys! Magandang hapon sa ating lahat. Andito na naman ang inyong tindera, no? So umagang umaga, ayan, at nagre-repack nga si Papa Odon ng harina. Ayan, at tanghali na kami nagising dalawa ni Alter nga dahil kami ay ubo ng ubo kagabi at hindi kami masyadong nakatulog. At parang same lang din yung nararamdaman naming dalawa ni Alter dahil yung lagnat ni Alter is paulit-ulit at pabalik-balik lang din. Minsan na, minsan nawawala, minsan ano, bumabalik. Kaya ayan, at nandito na tayo no sa Paranas, no, hapon na naman ulit at naniningil. Kaya ayan, bumili na nga ako ng mga pang, ano yung pang banyos pa guys ba? Katulad ng Katinko at saka yung mga ointment. Pati gatas ni Alter bumili na rin ako at saka yung lotion niya dahil naubos na yung lotion niya. Yun yung bilin niya sa akin, bilhan ko na daw siya ng lotion dahil naubos na nga din yung lotion niya. At saka ayan, pinipili ko na yung aking mga bibilhin, no. Ayan, pipinilian ko na rin siya ng kanyang lotion. At dahil nga nakasealed yung mga lotion, kaya yun, pagdesisyonan ko, purple na lang din yung aking bibilhin, no. Pero hinamoy-amoy ko pa rin yung kulay pink, kaya sabi ko ay, hayaan mo na nga yan, purple pa rin. Kaya at nag-iisip pa ako dyan kung ano pa yung mga kulang doon sa tindahan at nagtitingin-tingin pa nga ako kung ano pa yung maalala ko, no, kung mga, mga gamot pa ba or iwan ko kung ano ba yung mga kulang-kulang. Sabi ko, okay na nga yan, basta yun lang yung mga naalala ko. Kaya ayan, babayaran ko na nga siya dyan. Kaso lang walang resibo dyan guys. Kaya ayan, at pipicturan ko na lang or bibidyohin ko na lang, no, para malagyan natin ng presyo mamaya pag uwi doon sa ating bahay. Dahil nga dito sa butika is walang resibo dito. Doon pa yun sa may counter na malapit doon sa may pintuan, doon yung may resibo. Dito kasi pag bumili ka ng mga gamot is walang resibo dito. Kaya ayan, at pinicturan ko na lang at binidyohan, no. So ayan, eight hundred eighty-five lahat yung ating nabayaran. Yan lahat. Para mamaya pag uwi natin is malalagyan ko siya ng presyo dahil yung aking mga binili-bili guys is ibibenta ko rin yun doon sa aking tindahan. Kaya ayan, dito na ako sa kabilang counter. Meron dito resibo. Binayaran ko na rin yung aking pinila kanina ng mga kape katol at saka gatas ni Alter. Nagbayad na rin ako dito. Mahigit lang naman yan, one thousand one hundred fifty yung aking binayaran dito. At saka nandito na nga yung aking mga followers, no, at gustong magpapa-shoutout. Shoutout sa mga tindera sa Lawrence. Ayan, at naghingi pa talaga sila ng pa-snacks, no, na chichirya. Sabi ko, sige, sa inyo na yung sukli. Ayan, ayan yung mga ka-tropa natin sa likod at pasilip-silip sila at naka-video nga pala. Ayan, at tawang-tawa sila, no. Ayan na sila guys. Gustong-gusto nilang makita dahil mga followers ko rin yan sila dito.
O, di ba? Ayan, videoin natin kasi gusto nila yan eh. O, wag mahiya-hiya. Dati nahiya-hiya, ngayon hindi na. Sasayaw-sayaw pa talaga, no? O, ayun pa yung iba. Kaway-kaway kayo dyan. Ayan, shout out kay Ate Maisel. Hello. Sa lahat ng mga tindera sa Pharmacy Lawrence. O, di ba? Si Ate Marina. <laughs> Ayan, sige. Kaway pa kayo dyan. Shout out sa inyong lahat. At ito na nga, pauwi na kami. Ayan na yung ating mga pinambili-bili guys, no? Doon na tayo sa Buray bibili ng sulin. At saka ayan na yung aking mga pinambili-bili. Yan. At buti na lang talaga, naalala ko na wala na pala kami doong sting. Pagkatapos namin bumili ng sulin, bumili na rin ako ng limang sting kasi bukas ng umaga ay mabenta yung sting sa mga nagtatrabaho dito sa gilid ng kalsada. At maraming bumili kaninang umaga guys. Sampu ata yung binili nila kaninang umaga kasi may nag-snacks ata yun. Kaya ayun, bin-, naubos yung sting namin, no? At bumili ako kasi hindi pa nga nagde-deliver dito sa amin yung panel. Kaya bumili muna ako ng lima. So andito na nga tayo sa bahay, ayan. At inaayos ko na rin yung mga munay. Hindi kasi bumili si Papa Odon kanina sa naglalako na yung nagde-deliver ng tinapay dito sa amin. Hindi siya bumili dahil daw yung iba is mga sunog-sunog. At ako rin din minsan is hindi talaga ako bumibili sa kanila nga kasi twenty-five yung isang balot doon sa Paranas is twenty pesos lang. Kaya ayun, at nandun, nandun naman kami sa Paranas, bumili na nga ako ng two hundred pesos. Sampung piraso siya guys. At mas maganda na kasi doon sa Paranas dahil nga sampung piso yung ating tubo. At saka may bumili na nga agad dyan, ano, dalawang balot agad na munay. Kaya ayan, binintahan na nga ni Amshi at medyo gumaling-galing na nga si Amshi dyan dahil nga pinainom ko siya ng dalawang beses yung paracetamol para nga is gumaling agad siya at hindi na siya mag parang nagmumukmok lang sa gilid yan si Amshi at nagluluha-luha yung kanyang mga mata, no. At buti na lang talaga is gumaling-galing na siya guys nung dalawang beses siya uminom ng paracetamol tapos kumain siya. At kinuha ko na yung cellphone niya para hindi na siya mag-cellphone-cellphone, no. Kasi nga parang doon din yun, nilagnat yung batang iyon sa kaka-cellphone siguro. Kaya ayan na nga, at mga pinabili-bili ko guys, yung mga mabenta lang dito sa ating tindahan, no. Ayan. At saka bumili din ako ng Bear Brand na malaki dahil nga si Alter is minsan hindi kumakain pag umuubo. Kaya ayun, tinitimplahan ko na lang siya ng gatas, no. Kasi hin-, pumapayat na naman yung batang iyan. Ayan, bumili na ako ng malaking gatas. Kasi minsan pag ginugutom yan siya, tinitimplahan ko na lang yung gatas at nabubusog naman siya. Tapos yung Lion Tiger, apat na ano lang yung binili ko kasi nga ay wala silang naka-stock doon sa kanilang ano no, sa kanilang grocery. Tapos ito, ayan na yung ating mga pinabili-bili kanina. Lalagyan na natin yan siya ng presyo. Ayan yung ointment na binili ko para sa akin yan. Dahil nga is naubos na yung aking Vicks, yun na lang yung ointment, no. Lagay natin sa ating ano sa ating ulo or saan pa ba. Basta inhaler yan siya guys. Ayan, tatlo-tatlo lang din yung bili, binili ko ng acetone, Martiolet, Katinko at saka yung mga ano yan, yung mga pambanyos ba, yung sa mga pangmatanda ba. Kasi nga mauso nga ngayong ubo at saka sipon, lagnat yan. Kaya marami din naghahanap ng mga ganyan at naubos na rin yan dito sa aking tindahan. Tapos dumaan rin pala kami doon sa Rush Shop. Ayan, bumili ako ng ayan yung mga battery dahil naubos na nga yan doon sa aking tindahan, yung battery na maliit at saka yung malaking battery. Ayan, bumili na ako ng tagi isang box. Tapos ayan yung pantasa dahil mabenta rin yan ngayon. Mag, ano, magbukas yung klase, marami yung bibili dito sa aking tindahan. Sampung piso naman yung benta ko yung isa dyan. Isang box na yung binili ko para ayan marami no. At hindi na pabalik-balik at makatipid tayo. Tapos Ate Drumbi rin is nagpabili din ng t-shirt, dalawa. Dahil dalawa lang daw yung t-shirt niya. Sabi ko, di ba lagi ka naman yung binibilhan na t-shirt. O siya guys, hanggang dito lang yung ating video. Marami na rin akong daldal no. Kunti lang talaga yung aking videohan ngayong hapon lang talaga yung paggala-gala namin. O siya la, hanggang dito na lang. Bye-bye. Bukas naman po ulit, ha? Ha ha ha. Bye-bye.
Charot, bye-bye, love you all. See you bukas.